Umabot hanggang lampas tao naman ang baha sa ilang bayan sa Eastern Samar dahil sa walang tigil na ulan dulot ng shear line. Isa sa pinakaapektado ang bayan ng Jipapad. Para kumustahin natin ang sitwasyon doon, makakausap natin si Maria Josefina Cayago-Titong, ang head ng Eastern Samar Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Magandang tanghali po.
Ah, magandang tanghali, Cheryl.
Opo, ma'am. Kumusta na po ang lagay ng panahon dyan? Maulan pa rin ho ba?
Ah, dito po sa ano, dito po sa Borongan, ah, hindi pa ho umuulan mula kaninang umaga.
Mhm.
Ah, pero cloudy skies pa rin tayo. Pero inaasahan pa rin natin na magkakaroon ng ah, light, moderate, hanggang heavy rain.
Mhm. But uh, ngayon po, kamusta po ang sitwasyon ng Samar? Lalo na yan po ang Eastern Samar.
Ah,
Ano-anong bayan pa po, ma'am, ang naapektuhan po ng pagbaha?
ang hard hit natin dito na, na mga munisipyo ay ang L G U ng Jipapad at saka Maslog, doon sa northern part of Eastern Samar. In fact, ay baha sila, binabaha sila ngayon.
Mhm. Mhm.
Mataas pa rin ang tubig. Oo.
Yung pong sinasabi nating...
As of ano,
Opo, go ahead po.
as of ten A M ngayon, yung latest report namin, ay meron pa rin tayong mga affected families from uh, Maslog and Jipapad. At saka sa ibang ano din, sa ibang L G Us from Arteche, Dolores, Maydolong.
Mhm.
Ang total number of affected families natin as of ngayon is uh, five thousand eight hundred seventy-six families.
Mhm. Yun po.
Uh, yung individual so is twenty-two thousand ninety-three.
Opo. So, kamusta naman po sila ngayon? Ito po bang sinasabi natin na five thousand eight hundred forty-six ay ito po ay nasa lahat, nasa nagpunta po sa evacuation center? Or ito po din kasama yung basta binaha yung kanilang mga bahay?
Ah, uh, uh, mga binaha ho yan.
Opo.
Yung nagpunta ho ng evac center, yung iba umuwi na sa ibang L G Us, pero ang sa Maslog at Jipapad ay ano pa rin, may ano pa rin tayo, may evacuees pa rin tayo.
Opo. Mm-hmm. At base po sa inyong monitoring, sabi nyo nga po ay uh, pinakaapektado itong Matnog at Jipapad. Hanggang saan pa po yung tubig baha sa mga ilang barangay po doon?
Lampas tao pa nga ho yung iba eh. Yung iba, almost five feet.
Mm-hmm. It, yung, mm-hmm.
Opo. Yung ano, affected na barangays in Maslog is ano, twelve barangays. Sa Jipapad, thirteen barangays. And then sa Arteche po is nine barangays.
Meron po ba tayong naulat o na uh, may missing po ba any casualty?
Ah, as of ngayon po, wala po tayong reported na casualty or missing or uh, injured.
Mm-hmm.
Wala po tayong ano, report.
Mm-hmm. Ma'am, wala naman hong bagyo, di po ba?
And
At ang tanging nagpapaulan nga daw po dyan sa may Samar area ay ang shear line. Ito po ba'y, ah, talaga po, ito po bang ganito kataas na tubig baha ay, o ganito karaming buhos ng ulan ay ah, usual na nararanasan po ninyo during this time of the year?
yes po, yes po. Yes po, yes po. Ah, palagi nang nangyayari yung ganyan. Actually, dito sa banda doon, sa may bandang uh, uh, Jipapad at uh, Maslog, hindi na masyado yung ulan doon. Ang uh, water na nagko-cause ng baha ay galing sa Northern Samar at saka sa Western Samar. Kasi po ang, ang Jipapad at saka yung Maslog, parang sila yung catch basin ng water coming from uh, other provinces.
Mm. Mm. Eh, kung ganun pong matagal ng problema, ano ho ba ang nagiging solusyon ng ah, L G U para po hindi po ganito kagrabe rin pong ah, ranasin ng mga taga Eastern Samar ang ganitong kataas na tubig baha?
Uh, actually po, talaga malaking problema po yan. Uh, ang pinaka ano yan na solution dyan is uh, relocation. Kaso at this time, parang impossible po tayo na mag-relocate. Hindi lang ho basta-basta yan. Buong, uh, buong bayan i-relocate.
Mm-hmm, mm-hmm. Ah, so ang sinasabi po natin, talagang tuwing uulan, babaha at babaha po sa Eastern Samar.
Oh, oh, so, doon po, sa banda na yun po.
Yung,
Sa dalawang L G U na yun po.
yung Jipapad at Matnog.
Oo, at saka Maslog po.
Ah, alright. Eh, pero natutugunan po ba so far ngayon, ano, yung mga sinabi niyo pong almost six thousand families na naapektado, ay ano na pong tulong ang naipaabot po ng ah, lokal na pamahalaan?
As of this time po, yung L G U lang muna yung nag-aano ng kanilang mga ng relief operations. Kasi po, unpassable pa rin, hindi pa rin sila ma-reach because mataas pa nga yung tubig. Pero ang provincial government ay ready na to deploy ng mga relief operations in case mag-subside po yung ano. In case maging passable na po yung papunta doon.
Saan po ba nagiging challenge? At hindi po maabot ang ah, Jipapad at Matnog?
Ah, dyan, uh, sa Barangay Bigo.
Going to Jipapad.
Dahil po,
Dahil po sa baha.
I, I mean, okay, hindi po kakayanin ng bangka na magdala po ng relief doon po sa lugar? Ang, ah, yung current po ba ng ah, tubig ang nagiging problema?
As of the moment,
Bakit po?
yes, yes po. Ah, delikado pa ho mag, ano, mag-push through. Kaya antay-antay natin mga, I hope by tomorrow or the day after tomorrow, maano na, maka-passable na siya. Pwede nang puntahan doon.
Mm. So far po, um, medyo sabi nyo nga po, gumanda-ganda na ba ang ah, panahon po?
Opo, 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 opo.
At inaasahan ng huhupa ang tubig baha?
Yes po, yes po. Sana po mag-improve until tomorrow yung ating weather para mag, mag-subside ng konti yung ating ano, yung baha doon.
Ma'am, marami, oh, marami pong salamat sa inyong oras. Maria Josefina Cayago-Titong, ang head ng Eastern Samar P D R R M O. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.